Ang dami niyan! Na, ilang pabo? Tatlong pabo. <laughs> Oh, ayan na ang pailaw natin mga ka-farmer. Parang maliwanag naman siya. Maliwanag siya. Parang sobrang ang liwanag eh. <laughs> Oh, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Na-trim na rin natin finally yung ating mga talisay. At ito, sabi ni Bebe, ayan, palitan natin. Ano namang date ngayon? Ay, hindi pa. <laughs> Palitan na lang natin to. Ah, pangit talaga eh. Kahit si Tito Luis sabi, palitan mo na lang yan. Di maganda. Oo. Tapos ito pala si Rizal nagkakabit na ng ano. May nabili pa lang ano. Teka lang, balik pakita ko. Nakabili pala si Bebe ng solar kasi gusto niya sana ikabit solar lights na lang yung dito sa mga wall. Sabi ko dun sa labas, maganda din sana solar, pero sabi niya kuryente na lang. Ito oh. Ang ano lang nito, ang liwanag din. Maliwanag po siya. Kaya lang, ang concern ko, dito siya sa kabila eh. Hindi naaarawan, hindi niya may hit yung araw. Pero siguro baka sa liwanag magcha-charge din siya, no? Pero hindi nga siguro ma-maximize kasi wala eh. Dito eh. Ano daw ba to? Sa liko cover na ito?
Opo kuya.
O cover, dito ilalagay.
Opo, isasabit na lang po daw.
Oh, ang problema, hindi siya nakatatamaan ng araw.
Oo nga po eh.
'Di ba? Pero maliwanag sana. Hindi siya tatamaan ng araw dito. Pero magcha-charge naman yan sa liwanag, pero baka kaagad din maano, 12 piraso to eh.
Opo, sa liwanag.
Oh. Hindi
Sana yung sa loob, sa labas kuya, no?
kuryente daw sa labas eh, gagamitin niya. Kasi may linya din naman yan, di ba?
Opo. Tapos yung
Yun ang binili niya eh.
kasi maarawan.
Di niya mahihit yung liwanag ng araw. O baka ewan natin, try natin, hintayin natin yan pagka mabilis malobat, ibig sabihin hindi na fully charged, di ba? Pero ginawa siya pang sabit talaga eh. So kung ang araw sa taas, <laughs> hindi talaga siya tatamaan. Design niya, baka kayang mag-charge ng ano lang, sa liwanag lang. Tatlo lang muna. Inano namin kagabi, iniwan namin dyan sa may tapat ng basketball court. Tiningnan namin kung ano, dinudungaw nga namin, mag-aalas 11 na, liwanag pa eh. <coughs> Sabi ko pwede na.
Tapos ito nagkakabit si Rizal. Nakabili sa Shopee, ganitong ganito, 1-2 lang. Iba talaga sa Shopee kasi syempre walang pwestong inuupahan, ano. Kaya maraming pinatay si Shopee na negosyo eh. <laughs>
Pero kung hindi sana wireless yung kuya, no? Kaya sa ibabaw lang yung solar panel niya, no?
Alin?
Yung
Ah, oh, pero mas maganda din kasi yung ganon. Gawa ng pampapangit din yung wire eh, di ba? Ito na pala. Nabit na ni Rizal. So kulang pa ng? Ha?
para sa gate po doon.
Ah, dalawa nga talaga no. Kailangan pang mag-order ni Bebe ng isa. Para makumpleto na yan. Parehas na parehas daw. Mali ang bilang ko. Hindi ko kasi sinipat ng maigi eh. Sabi ko na eh. Eto, paano ko papatayin to? Konektado to eh, no? I-ano mo na lang? Paano ba?
<clears throat> Okay na lang yan, kuya.
Ha?
Okay na lang yan. Papalubog na lang, kuya. Tapos takpan lang ng PVC.
Palubogin na lang. Oo. Bagay, maliit lang naman na gate na hindi na kailangan. Eto, anong pwedeng ilagay na ilaw dito?
Kaya nga, kuya eh. Flat yan dapat.
Ha?
Flat lang, kuya. Di na tayo pwede yung may bukilya dyan.
Oo.
Tatamaan yung ilaw.
Kaya nga, flat na lang.
Yung parang sa ano, kuya? Ayun yung sa canopy light.
Oo. Oo, flat lang.
Laki lang ng konti.
Tapos eto, dalawa. Malaki. Ayan. Dalawang ano. Puputol din tayo ng mangga kasi para makikita din naman yung ilaw.
Yung sa fish pan, kuya, anong gagawin mo?
Ito na pala oh. Ah, sa fish pan nag-order na siya. Kuryente din yun. Medyo maliit. Kailan natin masasampulan yan?
Mamaya, kuya.
Na?
Mamaya po.
Ayun oh. Ganda na pala dito. Dito na lang sa labas ang pangit. <laughs> Ganda na, Kafarmer, nakakabit na, ayan. Oh, 'di ba? Okay na 'yan. Oh. Lah, ang init. Mainit.
Tapos yung binili namin na ano, may pasok ka ngayon. May exam ka kay Teacher Gia. Yung binili namin na ano, hindi in-order pa, hindi pa dumadating nga. Mas maliit siya pero parang ganun din po ang design. Pero pabilog yung baka ano na lang ang gagawin niya ni Junjun. Yung kakat na lang siya ng tubular siguro na D4. So dalawa pa nga ang kulang.
Ito na lang po.
Ha?
Ito na lang kuya.
Ay, ito na yung bago, in order niya.
Opo.
Mas mura sa Shopee. Same na same ano?
Same lang po.
Ha?
Same lang po.
Oo. 1 2 1,450 sa ano. Bagay, may mga mas mura kasi talaga doon sa Shopee eh. Nga lang, di mo na masusoli basta-basta pag may problema, di ba?
Opo.
Bumbilya, wala pa siya niyang binili, no?
Opo, wala.
Kulang yan.
Wala siyang yung sa inyo kuya nabili, meron po.
Oo. Meron. Naandun sa ano, bodega.
Ano kuya, dilaw yung ilaw niyan?
Parang ano, warm.
Warm po.
Oo. Mas magandang warm kaysa yung dilaw, yung sinasabi mo.
Opo.
Mas maganda na yon. Lakas yung hangin ah. Lakas na naman ng habagat ah. Sabagay, ngayong mas malamig. Ba, hindi nga gaano malamig ngayon ano?
Bandang ano niyan kuya.
February.
Opo, kuya.
Oo. February nga daw ang malamig. Ayan, tapos pala, mamaya silipin natin. Nagpakatay pala ako ng bibe. Dahil si Papa Yam, sabi niya masarap ang bibe. So huwag mag-alala yung mga nagpa-reserve ng bibe dahil napakarami po natin bibe. Ganon din yung pabo. Papakatay na rin ako para makakain naman. Sabi ni Papa Yam, ako masarap magpaano ng bibe ah. <laughs> Sabi ko, gusto ata ni Papa Yam, pakatay tayo. Ayan na mga ka-farmer, ang ulam natin bukas. <laughs> Nagpakatay ako. Sinikip. Sabi ko, pagtulungan nyo na. Tirahin nyo na yung ano. Shoutout pala kay John Roque. Brother, ayan na yung mangga. Yung isa na disgrasya doon. Pero at least meron tayo isa. Ay, karakal na. Taksya po. Ang dami niyan! Na! Ilang pabo? Tatlong pabo.
<laughs> Ayan mga farmer, kalderetang bibe bukas. Sarap. Tapos silipin na natin tong ginagawa nila. Ayan oh, pinatungan na po ng semento. Dahil, ay ko, itong asong ito, kukulit. Ang taba mo ah, Junjun ah, para kang buntis. Ayan oh. Anuhan na yan. Ay, bitak-bitak ng kaunti ah. Okay na pala eh. Napatungan ni Jomar eh. Oh. Pero doon sa kabila, kuryente daw. Oh. Eto, ano ba ito? Ah, okay. Ayan. Eto, taniman natin yan. Wala pa. <laughs> Try natin na magsabit para liwanag. Design. Maganda nga naman. Tapos oh, pag may ilaw na, 'di ba? Ganda ng tingnan. Alam ko ginaw na ni Bebe yung diyan eh. <clears throat> Itong mga ito, ano na ba? Ano na?
Tatry po natin mamaya, kuya.
Oo.
Para matignan kung
Nakita mo na, ay, mga yan pala yung mga ilaw eh. Ito, wala na to.
sa loob ata yan, kuya.
Meron pa ba?
Opo.
May laman? Akala ko nailagay ko na lahat. Meron pa pala, oh. May laman pa pala.
May laman po ito.
Yung sa ano yan, yung hanging. Yan oh, yung ganon. Doon sa may, ano. Akala ko nilagay ko na lahat. Sobra yung binili ko. 12 watts daw, malakas din daw yan eh. Paano yan? Diyan na yung ano yan.
Doon, kuya. Doon sa main.
Ah,
I-ano ko muna, itatap.
maganda nito, iisa na lang ang ano. Tapos lalagyan ng sensor. Pagka dumilim, automatic. May nabibili naman eh. Automatic iilaw.
Huwag mong pag-shortin yan ha.
Nakalimutan yung ano dito.
Damay na naman ng kapitbahay niyan.
Plus 20.
<laughs> Ganun pala, no? Ang galing din, ano? Mismong ano ang mag-titrip, ano?
Opo, yung main.
Mismong main.
Nagkapalit lang yung ano, line neutral. Di tulad sa breaker, kahit magkapalit.
Dito nga hindi po pwede yung, alam mo yung lagayan ng mga kutsara na may tubig, nakasaksak yon. Ano yon? Parang sterilizer ng ano, may mainit na tubig.
Opo.
Hindi po pwede, may ground.
May...
Hindi po pwede siya dito. Sinubukan namin doon sa tindahan na yun eh. Sa Manila daw pwede, pero dito hindi.
Kasi kuya, line to line yung sa Manila eh.
Oh.
Wala silang line neutral. Line to line lang talaga.
Oh, yung parang pinaka-ground niya, no?
Opo.
Hindi nga pwede. Bah, racket yun ah.
Pwede siya kuya, mag-ground ka.
Oh, yun na nga. Ga-ground.
Gagamit ka ng ground para wala siyang kuryente. Yung sa heater kuya, may ground eh. Kahit na may mahawakan kang tornilyo, hindi ka makukuryente.
Hindi.
Kasi tubig na yung ano dun eh. Magtatatlong wire ka po nun.
Tapos ito, papatungan na lang ng ano, pintura, no?
Opo. Hindi tayo pwedeng magano dyan kuya. Yung pinagtapalan, mag-i-screw.
Pwede siguro.
Sa taas na lang kuya, sa taas niya.
Ha?
Sa taas niya po.
Bagay, pwede naman sa taas, bandang taas, ano?
Lilibil-level na lang.
Iskuran mo na kaya para subukan natin.
Opo.
Tapos bukas, iwanan na lang dyan. Tingnan natin kung magcha-charge siya. Para kung bago bumili.
Kulang na pare na. Lang? Ah, nabilang mo yan kuya? Yung bumbilya?
Ha?
Ah, kulang na metong.
Alin?
Kulang na metong.
Ah, baka sumobra nga.
Kulang.
Baka yan ang naibigay. Hindi, kulang talaga ng isa pala kasi hindi, walang ano yung isa eh.
Sa Shopee yung isa kuya.
Eh, pwede ka niyan eh.
Hmm.
Sabi niya, baba na daw tayo. Umakyat pa daw tayo.
Ano nga, teknika na yan?
<laughs>
Sige pare, kayo muna rin. Skin coat.
Tingnan mo ito, inaano yung kapatid oh. Pupunta sa kubo. Bakit ayaw ni Owen gamitin yan?
Sabi ko nga sa kanya, akin na lang to. Sinabi niya, oh.
Akin na lang to, Rowan? Opo.
Bakit ayaw mong gamitin yon?
Sabi ko sa'yo.
Na, mas gusto niya yan.
Dapat ni... Ayaw ko tong mga bike. Gusto ko yung balance bike din na pink. Mas gusto ko yung pink na balance bike. Hey!
Dito kuya, magmamotor ka pa dito? Para sa gate?
Yun ang plano eh. 15. Tapos ayan mga ka-farmer, pinag-iisipan din namin sana ni Bebe. Matagal namin pinag-isipan kung ano ang ilalagay na ilaw dito. Solar ba kako? Kaya lang sabi niya natatakpan din. So we end up with electrical. Ay ano, <laughs> tawag dito, with electricity. Ayan. Na-distract ako sa asa. Ano ba yun? Putol ang paa or may diferensya? Naglalandi, nililigawan si Shadow eh. Ah, parang nasagasaan. Oh, bengkong yung kamay. Uy, kailangan palang madilig ito ah. Daming bunga. Na. Kailangan mapadilig ito at malagyan ng abono. Ang daming bunga oh. Hitik na hitik. Oh. Wow. Ayos ah. Ito ang magandang ano, yun doon sa dulo, papalitan natin yun. Hindi nagbubunga yun. Peke yung peke. Parang ito din, peke din ito. May tinik yo. Peke din to, mga farmer. So, ayun. Kailangan palitan din pala ito. Tatlo. Tanim pa tayo dito ng isa. Oh, dapat ganito. Tingnan nyo. Oh. Yan. Yan din. Doon din sa kabila. Ganda din. Okay na ito. Huwag na nating anuhin ang harapan. Basta kalamansi na lang. <laughs> Tapos, in-spray ito ng clear out. Kaya tingnan nyo, oh. Patay. Ah, ano mo na. Pero pagka kakabit, puputulin uli, no?
Opo kuya.
Tatanggalin uli yung ano, no? Kakabit yung padadaanin dyan yung ano. Tawag doon, series ba tawag doon? Aro, aro.
Dito yung Gigo.
Si Shadow.
Tapang masyado.
Shota niya yata yung pilay. Lagi siyang pinupuntahan dito.
Pare na. Lalabay nila. Malamang ini.
Aanuhan mo na din yan.
Natin yan. Alin kuya?
Sisimentuhin mo na rin, di pa?
Hindi pa po kuya.
Kala ko sisimentuhin na.
Iano ko lang yung line. Yung pinakalinya, yung pinaka-live. Yung itatap sa line.
Di naman pala nakagitna yung ano, pababa lang ang tutok niyan. Meron din sa taas siguro.
Meron po sa taas niya.
Pag ganun yata yan eh, pero
Up and down na tayo yung ano kuya.
oh, up and down nga yung ilaw daw. Ang lalagyan mo lang ng marka.
Opo, yung pinaka-live.
Puti, di ba?
Parehas puti kuya.
Ah.
Nakalimutan namin minarkahan.
Baka magkamali ah. Gagalit na naman ng ano yan.
Oh.
Ah, si Junjun tsaka si Shadow. Oh.
Na. Kaya kamabi pare.
Parehas gumagalaw eh.
Oh, yan kamabi to.
Taro. Baka may ano, may tawag dito.
Pare, meto.
Na.
Meto.
Ang gagalaw. Na. Kamabi to.
<laughs> Ayan. Testing lang. Pag sa labas pala, ang bilis lang nakawin, ano?
Opo.
Na. Uhugutin na lang. Bakit? Ang problema nito, yun nga, hindi siya tatamaan ng araw.
Oo nga po eh.
Pero magcha-charge naman siguro siya over, ano? Isang araw na maliwanag, di ba?
Opo kuya.
Magcha-charge yan.
Sa liwanag lang ng araw. Maano na.
Kahit hindi na matamaan ng ano. Kita natin mamayang gabi. Alam ko nag-order na si Bebe niyan eh. Kasi naano naman namin kagabi, ang ganda, alas 11 na, alas 12 na ng hating gabi, eh. Liwanag pa rin eh. Ayan lang.
Kaya kuya, pwede na.
Na?
Pwede na.
Ah, masuswitch mo na? Tingnan nga natin. Uy, uy, Schumacher yun ah. Ayan gabi, makikita natin dito. Oh, nako, nadapa. Nadapa. Nadapa si ano, Schumacher. Ayun! Maganda. Maliwanag din pala. Oh. Ayos pala eh.
Wala pa ng bombilya yun kaya hindi lumiwanag.
Oo, walang bumbilya yan. Ang ganda. Ganda na mga farmer sa gabi nito. Lalo na pag nagawa na yan, oh. Dito din. Okay na. Kulang pa pala tayo ng mga bakod-bakod. Panatatawagan si Rodel. Ilang piraso na lang naman. Pati yun doon sa ano, para matapos na yan. Ayos ha. Ayan, mamayang gabi, tingnan natin kung gaano kaliwanag bago tayo magtapos. Oh, ayan na ang pailaw natin mga ka-farmer. Parang maliwanag naman siya. Maliwanag siya. Parang sobrang ang liwanag eh. <laughs> Wala pa yung dito niyan. Oh, baka ang ilagay natin dito eh ano na lang. Bagay, maliwanag talaga siya. 12 watts po kasi yan.
At least okay na, no? Konti na lang, parating na rin naman. Na-order na natin yan. Gagawin yan ni Junjun bago tayo tumawid doon sa taas. Tapusin na natin yung mga trabaho dito bago tayo tumawid sa taas mga ka-farmer. Pati yung gate, kakabit na rin natin yung automation. Tama ba yan? <laughs> Yung motor dyan. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Ganda ng pailaw, oh.